It's only 7 o'clock in the morning.
Imong ubi.
Mao nang papaya niya, kadaghan sa papaya. Ang daming papaya po, mga kapatid. Super init na. Grabe. Oh, pero ang ganda ng panahon. Tapos, yan po ang mga kamuti niya. Kaya lang wala pang mga laman sa loob yan. May kamutihan pa dito. At saka sa kabila, may kamuti pa. Madaming kamuti yan. Pero wala pang laman yan. Yan, may mangga. Wala pang bunga din. May mangga. Yan po ang province life. Yan, guys. Super init. Yan po. Oh. Yan na ang bukid. Yan po ang kanilang saging. Sabi ko ako nang magputol. Ay, pinutol na po. Dami saging, guys, oh. Yan ang saging nila. Katas may kalamansi doon, binili namin. Wala pang bunga. Maliit pa yan. Oh, si Makarmi na dire. Nangat kat og bayabas. <laughs> Wala ginapa ang suga dire. Sige. Sige, kat-kat pa. Di lang ko mo kat-kat kay di mo kabalo. Wow. Wow, the bunga is there. Oh my God. Wow. Daghan nagbunga. Oh, makabantay mo.
Katita nga ko ane.
Wow, ang daming bunga.
Paborito ni tita.
My favorite sister's favorite. Nasira ang aking ngipin dahil sa bayabas. Wow, daghan bunga man oh. Mo kabantay karon pa di ay. Hala, oo, nagpundok.
Tago man.
Ah, kay mulili jud kag maayo.
Mo dia.
Tara guys, ang daming bunga. Oh, ang daming bunga. Wow, dapa. Oo.
Dagko din.
Unya, may balanghoy din sila. Wala pang bunga. Yan na po ang balanghoy nila, tanim nila. Yan, mga kamuti, wala pang laman yan. Oh, ang ganda pagkagawa ni Palarion. Oh, ang dami niyang kamuti. May mga tanim-tanim po doon. Yan, ang daming papaya, wala pang ano, bunga, maliit pa yan. Yan po, ito tayo magsuri-suri tayo sa ating. Yan, ang mga salay. Ang mga, yan, akong kita no, ma? Muna ang kita mo mga salay, itong last, ano, last 3 months.
Kalay.
Kana ba, salay may tawag na tangad?
Ah, mm.
Wow, kadaghan ang gibutang sa ligid. Courtesy, the ligid is from un. Basta pangalan dito? Ang ligid gikan ngadto sa Nido.
Nido.
Thank you sa mga ligid nga free. Yan, mga gulong. Free po yan doon sa manggagawa ng mga ano.
Yan guys, magano'n tayo kasi super init. Tingnan mo ang mukha ko. Oh, super init talaga. Yan, pagkatapos meron kaming dragon fruit. Magtanim din kami dito ng dragon fruit. Yan ang hardinera dito.
Ay lang Uy.
Yan.
Amor kong siguring.
Wow. Agay, ang sakit akong tiil.
Napatula.
Yan ang mga ano, kamuting kahoy. Nasa front ng Chocolate Hills. At saka yung mga bumbil, may bulaklak dyan. At saka yung sikwa. Morning! At saka yung papaya namin guys, nandyan na po. Oh, ang dami. Mamaya ipakita natin yung ating atsara kasi nagawa kami kagabi guys ng atsara. So, pag sa bukid talaga mabubuhay tayo. Pag magsipag lang po. Yan oh. Yan ang kanyang balanghoy. Yan siya. Okay. May papaya pa doon. What's that? Ay, your papaya. Malalaking papaya na. Dagko gagmay. Ha? Ah, bilog. Yan ang bilog po na ano, na papaya. See? Yung mga manok. Guys, ang mga manok hindi napakita kasi na po ang avocado galing ng Mindoro. Yan po, malaki na sila. At saka may maraming mga manok dyan sa kapitbahay namin, hindi lumabas kasi akala nila ay pagtripan na namin. Okay.
Wa karon as iring at ang trabaho dito.
Hanggang dito po muna tayo. Yan na po. It's only 7 o'clock in the morning, but look at the sun. Rising up. The sun is rising up. It's only 7 o'clock in the morning.
Ang imong ubi, di mo picturean.
Where's the ubi? Oh my God, guys. The atis is here.
Ang ako nagikaon.
Wow, gikaon na ni Macarmen ang isa. Wow, this is atis from Thailand. Naunhan noon ko sa dakong ibon. Pagkatapos guys, ito yung ano, yung atsara. Yung papaya kanina na pinakita natin sa puno, yan. Nagawa kami ng atsara kahapon. Yan siya. Ang sarap po talaga. Ating tikman ha. Ating tikman ang ginawa nating atsara, papaya. Lami.
Lami kay ang suka tara oh. Lami kay mao nang suka, lami jud kay ano mao nang suka mo gigamit. Suka. Pure tuba, yan. Daming sili para ang sili galing sa garden, yan. Pagkatapos, ito yung chicken na gibuhi nila. See, among gimarinate kay barbecue ato mamaya. Kaya guys, pag sa province talaga tayo, mabubuhay tayo pag magsipag. Yan. Marinate, i-barbecue yan. Galing ito sa ano, sa bakod. Galing to sa bakod ng kapitbahay. <laughs> Yan, at i-marinate, i-barbecue natin yan. So, mao ning chicken natin i-marinate. Pagkatapos, i-barbecue yan mamaya. At saka meron pang, ipakita ko sa inyo saging. Ito ang saging galing sa puno din nila. Oh, ito po. Oh. Yan, ang daming saging. Kumain ako ng isa, busog na po. Almusal, saging, ito. Ang dami. Thank you, Palarion og Makarmin, sa inyong mga tanim. Ang daming nakakatikim sa inyong mga tanim.
Walang anuman po.
Okay, walang anuman daw po. Yan siya. Pagkatapos, ito ang mga ripe na banana, na overripe. Pero pwede pa siyang makain. Na ano lang siya, masyadong malambot na tanggal sa puno. Ayan. At saka hindi tayo nakapag-bike, guys. Ilang araw kasi ang sun niya very early, mainit na. Yan, pinagawa na natin ang ating bisikleta. Thank you, Elmer, sa iyong bisikleta. Nandito siya nag-check-in sa akin. Habang nandito ako, pina-check-in niya dito kasi para magamit ko yan. Ano man liso? At saka ito guys, cranberry to. Hindi pa po siya mamumunga kasi hindi ko alam kung kailan to mamumunga yan siya, oh. Galing sa Minglanilla po yan sa aking kapitbahay. Thank you. Ate, sa iyong cranberry, malaki na po. Ngayon, magtago muna tayo kasi super init. Dito muna tayo kay di kaya magpatanggal sa pawis pagkatapos maliligo na. Katapos arangkada kasi freelance sa mga workers. See you again. Thank you.